Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, dito ko naman kayo ipapasyal sa loob ng insect house dito sa may Kadoorie Farm. Yan, kapag nasa loob na kayo guys ng Kadoorie Farm, i-check nyo lang yung booklet na binibigay dyan at yung map.
Sama mo.
Yan, check nyo lang, nasa bandang gitna yung insect house na to, nasa bandang gitna ng Kadoorie Farm. Ang opening hours niya ay nine thirty A M to four forty-five. Yan siya.
Honey.
Oh, oh, di ba? Slow motion. Pasok.
Pasok sa loob lang eh.
Pasok tayo sa loob.
Sundan kita.
Wow. Pasok tayo sa loob. Ay, dito sila gumagawa ng ano. Ayan, oh, sa loob.
Honey nga.
Honey, my love, so sweet. Ito sila ilalim. Ito pa sila sa labas. Ang dami nila. Ayan sila sa loob. Mm.
Just one. Okay. One, two.
Ang galing.
Kapara ka dali na.
Ano kaya yung ginawa nila na to?
Honey nga.
Hindi yan. Alam ko ano yung, I mean yun, no? Ano yan, plastic or...
Nag naglilay egg sila, di ba? Gumagawa ng honey, di ba?
Me!
Huwag ka magulo, nag-video ko.
Ay, nandito ako.
Unbelievable senses. Ants communicate through secreting scented perfumes called pherom pheromones.
Rose, gusto ko dito may lava.
They use pheromones to mark their trails and size.
<gasps> Oh my God!
Members of the size.
Oo, oh, di ba?
Ang O A guys.
<laughs> Ito, oh. A
Ang O A
<gasps>
short.
guys, nung kasama ko. Siya yun guys. Ayan. Ayan, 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 ayan.
Oh no! <gasps> Oh no!
Yan. Siya yun.
A short and busy life. <laughs> Ganun lang yan.
Rose, please. Kailangan ko
Ants go to four life stages.
Hala, ang laki.
Egg larva, larva, pupa, adults.
Ito pa, ang laki. Did you know ants are close?
The pupi?
Rose. <laughs> Did you know Rose and ants are close?
<gasps> Totoo ba?
<laughs> Basahin nyo.
Did you know?
Did you know Rose and ants are close relatives <laughs> of bees?
Kaya pala!
Bees.
Now I know!
No, you know.
Now I know! Lapitin siya.
Nagsasarili. Nagsasarili.
So, yan yung relatives ni Rose.
Nagsasarili.
Nagsasarili ako eh. Sariling sikap ba?
Uy, apat naman tayo!
Quiet down. Huwag kayong maingay.
Pwede naman, pwede naman di sumigaw.
Kasi may mga wild animals sila dito na ano.
Mayo lang kung wild animals, kung wild ano.
Let's go, guys.
Over twelve thousand six hundred ant species are known in the world and many more are yet described by
Doon mo lagay Majo.
Ay, hindi. Doon tayo, ate.
scientists.
Ayan na.
Okay.
Dali na.
Dito? Dito?
Rose, Rose, Rose.
Dito mo naman sa taas. Diyan mo talaga sa ano, sahig.
Para pag maganda kasi pag nasa taas, pag nalaglag.
Hindi, kasi ano. Okay, one.
Diba? Basag.
Ten yan, ten. Dali.
One,
Quick.
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
two, three, four. Rose! Ano?
Iharap mo na lang kasi para makita na.
Ano, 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 ano?
Wala, wala tang, walang, walang matino.
Ano na din, oh. What the?
May nagsiselfie.
Sabi
Nalaglag. Natumba siya.
<laughs> Nalaglag yung selfie.
Uy, apat tayo.
Ayusin mo, harap mo na lang kasi sa atin para makita natin sarili natin.
Oh, ayan na, dali na. Okay. Let's go, guys.
Selfie mo na.
Hindi tayo sa maliwanag kasi nagdidilim yung aking ano.
Hindi, pag matagal na nga, kailangan pag uh, open mo.
Ha?
As, oh, malusog ka.
<gasps> Where me? Where me?
Taas mo konti para makita yung ano.
Wait lang. Oh, madilim talaga siya.
Taas mo yung konti. Yan, para makita.
Dilim talaga. Nasa dilim kaya tayo.
Sadyang madilim dito.
Okay, let's go. Ay, ang ganda.
Ano yun? Bakit may ganyan?
Ba't nakanganga ako?
Bakit ganun? Wait lang, isa pa last.
Ayoko, nakanganga ako eh.
Nagulat ka ng maano dark.
Bilis na, Lani. Rose, Girly.
Tatlo kayo. Tatlo kayo muna.
Ah, si Girly.
Tatlo muna kayo.
Ba't ang dilim?
Liwanag na yan.
Madilim talaga, nasa dilim tayo.
Ay, ang ganda. Ang ganda ni Lani.
Tara na. Lani lang.
Ate si Lani. <laughs>
Mm-hmm.
Hello.
At least meron.
Hello, ma'am!
Ay, at least may maganda. Hi!
<laughs> Ma'am sa loob.
Kasi mas maganda yung binungad.
<laughs>
Oh,
Thank you!
walang naiwan. Sayang naman, walang naiwan. O, doon naman kayo. Dito kami kanya.
Time.
Purpose nila yan.
one forty-five ang ano natin sa ano. Magsagot na muna ako ng test. <laughs> Ng nature.
Exam yan, may exam. one hundred sixty-five butterflies species have been seen.
May ano lang eh.
At K G.
Ay, tae.
Ano yung K?
Dito.
Mag-ano muna ako, magsasagot muna ako ng exam.
Ito yung mukha natin. Okay, like, like this. Yan. Thank you so much.
Thank you. Thank you din.
Thank you, ma'am.
Ma'am, seryoso kami
Post nyo ha. Hashtag
Share namin sa inyo.
mag-answer ng mga questions dito. Tingnan mo naman, seryoso kami. Oh, wow!
Mga flowers. May sunflower din. Ayan. At makikita nyo rin to guys, garden na to sa loob ng Kadoorie Farm.
So, tayo dito sa loob.
Ayan, ang dami niyang flowers. Ayan, pumasok din kami dyan guys at nag aura-aura sa mga flowers. May sunflower, may cosmos.
Ang ganda ng mga flowers.
Basta marami siyang flowers dyan guys sa loob. Ayan, so mahihilig sa flowers. Ayan, mag-enjoy kayo dyan sa garden na yan.
Ay, ito pala, ani. Lani, baba, sa baba.
Cute. Ito pa, oh, cute. Ganda ng mga flowers. Oh, oh ganda.